Tayo guys. Order na tayo. Nakikita ko, sinasawsaw daw to dito. Sawsaw natin. Yan guys, oh. Grabe. Tikman na natin. Yo, what up? Kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman. Tara, samahan nyo ako. Pupunta ako ng McDo dahil may nakita ako sa social media na trending na cheese dunk nila. Masyado ako na-curious kung masarap ba talaga. Kaya tara, samahan nyo ako. Titikman natin yan. Dito tayo sa may gateway para mas malapit. Tingnan nyo yung panahon guys, makulimlim. Mukhang uulan. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sana ayos lang ang lahat. Para all goods. Lapit na ako guys. Ito lang to sa may Gateway branch. McDo. Yung McDo na. Pasok tayo guys. Yan guys, order na tayo. Ayan yung topic natin guys. Ayan. Yung cheese dunk nila na 159. Yan, naka-order na ako. Binayaran ko 159. Waiting lang ako sa aking order. So ayan guys, ito na yung order natin na cheese dunk. Ayan, 159. May kasama siyang fries na regular. Ayan. Tapos may coke na rin. Tapos ito yung cheese na kasama. Ayan, marami din. Ito naman yung burger. Tapos meron na rin ketchup. Ayan, tikman na natin. Ito guys, buksan na natin yung burger. Actually guys, hindi na daw to bagong menu nila. Dati na raw to is one of the OG menu. Binalik lang nila. Ang pangalan na ito ay Cheese Dunk. Kung gusto nyong itry, sabihin nyo lang Cheese Dunk. Meron silang ganito. Okay din, oh. Ayun yung cheese, oh.
I have your blessing.
Tapos yung patty. Pwede. Tapos nakikita ko, sinasawsaw daw to dito. Sawsaw natin. Yan guys, oh. Grabe. Tikman na natin.
Grabe guys, ang sarap niya. Lalo na pag sinawsaw na dito sa cheese. Tsaka yung cheese niya, mukhang mamahalin. Hindi lasang cheese whiz. Ayun, no? Solid, lalo na pagka sinawsaw. Sawsaw ulit natin. Tsaka yung tinapay nila dito, hindi tinapay agad. Pati agad. Solid pa yung cheese overload. Hop. Kung mahilig ka sa cheese, nako, perfect na perfect sa ito. Perfect ng combination. Tapos may price pa. Para sa akin, okay na tong ganito. Yung 159, pwede na rin. Siyempre sa inyo pa rin yung kung sulit sa inyo. Sa akin, okay na to. Alam nyo, kahit wala na nga ito eh. Burger lang, solid na eh. Masarap na eh. Kasi meron na dyan cheese, oh. Ayan, oh. Pero lalo talaga siyang sumasarap pag sinawsaw siya dito. Yun, oh. Mm. Okay na okay yung lasa niya, hindi siya maalat. Saktong-sakto lang yung timpla niya. Guys, hindi ito sponsored ah. Kaya baka McDo, baka naman. <laughs> Joke lang. Ang sarap niya pagka sinawsaw dito. Pero may ketchup naman siyang kasama. Sawsaw na lang natin. Sarap. Halo natin.
Ayan guys, itry nyo na dito sa McDo. Try nyo tong cheese dunk nila. Panalo. Lalo siyang sumarap yung pinaghalo ko yung ketchup sa yung cheese. Yung cheese oh. Punta na kayo dito guys. Ito na yung sign para mag-McDo kayo ulit. So ayan, siguro di ko na tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat. Aky Cabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog. Taob. Goods na goods. Quality. All goods. Okay guys, mission complete. Uwian na. Busog na eh. Okay na yun.
Inano ko lang kasi inaano na ko.